Kopra. Daming kopra guys, oh. Oh. Ang aking produktong kopra. Ayan. Ano guys, ang aking kopra. Ayan, sinasako ko na guys. May uh, pang-ulam na at pambigas. Ayan oh. Oh. Sa bakuran lang ito galing guys. Sa palibot ng aking bahay. Ayan guys. Oh. Laking tulong sa ating mga gastusin sa ating bahay guys. May apat na sako guys yung aking kopra. Ayan. Oh. Ang lalaking sako. May sobra. Ayan. Idadagdagan ko na lang. Kasi may mga susungkitin pa ako guys. Ready for delivery itong apat. Okay guys, salamat salamat po sa panonood.